Nasa Cavite na rin lang tayo, pero bago ko tatanungin, okay, bakit mahalag, ma-issue ba sa inyo yung paggamit ng kalayaan versus kasarinlan to refer to independence? Ikaw, ikaw muna, John Ray.
Okey, kasi ano, ito yung pagpapalalim na ginagawa sa pampublikong komunikasyon. So halimbawa sa mga broadcast, sa mga social media posts, and even sa mga memes, yung kasarinlan at saka yung kalayaan, pag ginamit mo sa araw ng kalayaan o araw, araw ng kasarinlan, um, halos interchangeable na.
Mm-mm.
Okay, pero sa, sa amin sa akademya, okay, pagbibigyan mo ng kahulugan yung kasarinlan at saka yung kalayaan, magkaiba yan. Kasi for example, ang direct na equivalent ng independence, kasarinlan.
Mm-hmm.
Kasi independent, sarili. So, in, kasarinlan.
Mm-hmm.
So, technically, nagsarili lang tayo sa historically, Jul- July four, nineteen forty-six.
Mm-hmm.
So, yung nirestore yung ating, yung ating pagiging bansa nung Estados Unidos. So, uh, dati, tinawag natin itong Republic Day. Tapos until na binalik sa June twelve.
Yeah.
Pero yung word kasi na kalayaan, malalim yung kasaysayan ng word na kalayaan at malalim at maganda yung meaning niyan eh.
Nako.
For example lang, sa Katipunan, ang ibig sabihin ng kalayaan, hindi lang yung malaya ka sa paper na may constitution ka at may batas, kundi malaya ka, may ginhawa yung bayan, may dangal at may pag-, pakikipagkapwa sa isa't isa.
Mm-hmm. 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 Ginhawa. May ginhawa.
Ginhawa, konsepto ng ginhawa.
Mm-hmm.
Oo.
Kumbaga, nakakain din.
Mm.
Ika nga ng ilang, ilang senador.
Mhm.
Okay.
Akin kalayaan, no?
Oo.
Um, preferred ko kasi 'di ba yung newspaper ng newsletter ng kalaya ng Katipunan, Kalayaan.
Oo. Mm.
Mm-hmm.
Kalayaan.
Galing yung kay Pio Valenzuela, no?
O, sa bayan
Yun.
<laughs> Pero sinasabi nga dito, 'di ba?
nila eh. <laughs>
Ito rin yung basis, isa sa mga dahilan kung bakit sinasabing hindi kay Rizal yung ang di magmahal sa sariling wika
Mm. Sariling wika.
Ah.
higit pa sa malansang isda, no? Kasi nga dahil meron din yung word na kalayaan na imposible na ginamit ni Rizal dahil nagtatanong nga siya ano ba itong salin
Isda, oo. Kalayaan.
Mm-mm.
ng Libertad ng Freiheit, 'di ba, ng
Oo.
Mm-mm.
ano. At so, ano siya, ibig sabihin, hindi niya alam yung kalayaan.
Freiheit, oo.
Tapansin lang niya na ginamit ito ni Del Pilar. So, parang nung panahong yun, bagong, bago lang yung
Del Pilar. Yes.
Word, mm.
salita na yun.
Mm-hmm.
At si Del Pilar ay Bulacan, Bulacan.
Mm-hmm.
Ang Valenzuela, ang Pulo ay malapit sa
Mm-hmm.
Bul- Bulacan na.
Bulacan, Bulacan. Kaya noong sabi ni Pio, siya ang nag-suggest na gamitin yung salitang
Mm. Kalayaan.
Mm-hmm.
kalayaan, no, na maaring uh, in reference to Marcelo H. Del Pilar.
Kasi ginagamit noon ay either libertad or independent.
Kay kay uh, si uh, Bonifacio, Katimawaan.
Independensiya. Katimawaan.
Katimawaan, oo.
Oo, Katimawaan.
Ngayon, iba ibig sabihin ng timawa.
Yun na nga, oo.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ah,
Na, may, may negative connotation.
Very negative,
naging, oo.
Yung pagiging timawa.
oo.
Kasi nga yung dating malaya, 'di ba, because of colonization, naging alipin.
Mm-mm.
Oo. Kaya nabago para malaya to alipin.
Oo.
Pero sila Bonifacio, gusto nilang gami, uh, gamitin yung original na na timawa, hindi maharlika.
Mm-mm.
Hindi maharlika, <laughs> hindi.
<laughs> Hindi maharlika.
Free man.
<laughs> Oo.